Welcome to GirlsLoveDiaries, because every heart has a story. Sabi nila, ang pag-ibig ay parang quiz na hindi mo pinaghandaan, bigla na lang lalabas, kahit hindi mo inaasahan. At kung minsan ang sagot ay yung taong pinakainis mo sa una. Si Ria de la Cruz ay kilala bilang pinakamatalino sa buong Saint Aurora Academy. Tahimik lang siya, laging nasa harap ng klase, at halos hindi marinig ang boses maliban na lang kapag tinatawag ng teacher. Walang panahon si Ria para sa mga crush o kabaliwan ng kabataan. Hanggang sa dumating si Zara Monteverde, bagong transferee. Laging nakangiti, confident, at parang laging may sariling spotlight kahit saan magpunta. Ang unang pagkikita nila, hindi romantiko. Nagbanggaan sila sa hallway habang pareho silang may hawak na iced coffee. At syempre, si Ria ang nabasa. "Hoy, tumingin ka naman sa dinadaanan mo." Ngumiti lang si Zara. "E paano kung gusto kong makita ka ng mas malapitan?" At doon nagsimula ang gulo. O baka naman, pag-ibig? Umaga sa Saint Aurora Academy. Tahimik ang hallway habang nag-aayos ng books si Ria sa locker. Nakasanayan na niya ang ganitong routine hanggang sa biglang may sumigaw ng, "Excuse me! Coming through!" Paglingon niya, isang matangkad, maiksi ang buhok, at sobrang confident na babae ang tumatakbo habang may dalang iced coffee. Bugsh! Diretso sa uniform ni Ria ang malamig na inumin. "O M G, I'm so sorry," sabi ng babae habang tinatanggal ang tissue sa bag niya. "Hindi mo naman siguro kailangang mag-jogging sa hallway?" Sagot ni Ria, halatang naiinis. Ngumiti lang ang babae. "I was just excited. First day ko eh. Zara Monteverde." "Ria," sagot niya malamig. "Next time, wag ka na lang magdala ng kape habang tumatakbo." Ngumisi si Zara. "Next time, hawakan ko na lang kamay mo para di tayo magkabanggaan." "Ha? Joke lang. Pero kung gusto mo." "Hindi." Sabay alis ni Ria. At doon nagsimula ang araw na hindi niya akalaing babaguhin ng isang ngiti. Sa klase ni Missus Lani, biglang in-announce, "Girls, we have a new student. Zara Monteverde, please introduce yourself." Pagpasok ni Zara, umikot ang mga mata ng halos lahat ng estudyante, confident, maganda, at may charm na hindi mo maikakaila. "Hi everyone. I hope we can all get along," sabi niya sabay kindat sa buong klase. Pagkatapos ay tumingin kay Ria. "At sana lalo na sa seatmate ko.
Napatingin si Ria. "Huh? Seatmate?" "Yes," sabi ni Missus Lani. "Zara, you'll be sitting beside Ria de la Cruz." Ang buong klase, "Wow!" Si Ria, "Lord, bakit ako?" Simula noong naging seatmate ni Ria si Zara, hindi na siya nagkaroon ng tahimik na umaga. "Ano yan? Notes mo?" "Hindi. Grocery list," sarkastikong sagot ni Ria. Wow, so sarcastic. Gusto ko yan. Araw-araw may banat, may pang-asar, may ngiti. Pero kahit nakakainis, hindi maitatanggi ni Ria na tuwing naririnig niya ang tawa ni Zara, parang may kakaibang gumagalaw sa dibdib niya. Hindi niya alam kung inis o kilig, o baka pareho. "Okay, girls, group of two," sabi ni Missus Lani. Bago pa man makahanap ng partner si Ria, biglang tumabi si Zara. "Partner tayo, De La Cruz." "Bakit ako?" "Eh kasi ikaw lang naman ang gusto kong makasama." Napairap si Ria. Ngunit habang ginagawa nila ang project sa library, napansin niyang seryoso rin pala minsan si Zara. Marunong mag-research, maayos magpaliwanag at, "Wow!" bulong ni Ria nang di niya namamalayan. "Ano yung wow?" Tanong ni Zara, ngumiti. "Wala, wala!" Mabilis na tanggi ni Ria, halos mapula ang mukha. Kinabukasan, kumalat sa buong klase ang chismis. "Uy, si Ria at Zara raw lagi nang magkasama. May something kaya?" Nabalitaan iyon ni Ria at halos lamunin siya ng hiya. Pero nang kausapin niya si Zara tungkol doon, ano bang pinagsasabi nila? Ngumiti lang si Zara. "Hayaan mo sila. Malay mo tama naman." Napatingin si Ria, hindi makapagsalita. At doon niya napagtanto mahirap makipagtalo sa taong ginagawang biro ang lahat. Lalo na kung may totoo sa biro. Habang papasok sa school, biglang sumabay si Zara. "Ang ganda mo ngayon." "Ha? Normal lang ako." "Eh kasi dati parang laging galit ka. Ngayon, cute ka na lang." Napatingin si Ria, hindi makasagot. "Bakit speechless?" "Hindi ah. Nagulat lang ako na marunong kang pumuri." "Totoo naman eh. Crush yata kita." Tumigil sa paglalakad si Ria. "Ha?" Ngumiti si Zara. "Bakit ka ganyan? Joke lang yon? Unless gusto mong totoo." "Hindi. Sayang."
Isang hapon, bumuhos ang ulan. Naiwan sa classroom sina Ria at Zara dahil wala silang payong. Tahimik, malamig, basa ang paligid. "Ria," sabi ni Zara habang nakatingin sa labas. "May mga bagay talagang biglaan, no? Tulad ng ulan. Tulad ng pagkakagusto." Teka, ano yung huli mong sinabi? Yung ulan. Oh, ulan. Hindi, yung isa. Ngumiti si Zara. Wala na. Basang-basa ka na kasi. School festival. May booth si Zara, Kiss the Mystery Box. Kapag nahulaan mo kung sino sa loob ng booth, may prize. Paglapit ni Ria, narinig niya ang pamilyar na boses sa loob. "Guess who?" Zara? Bumukas ang kurtina at ngumiti nga si Zara. "Congrats, prize mo." Isang cheek kiss. "Hoy!" sabi ni Ria, halos mabulunan. "Wala ka ng reklamo. Rule ng booth yan." Rule o trip mo lang? Pareho. Sa cafeteria, may ibang babaeng nilapitan si Zara, cheerleader na sobrang friendly. Tumingin lang si Ria mula sa malayo, pero halatang iritado. Napansin niyon ni Mika. "Uy, selos ka, no?" Hindi ah. Sure ka? Kasi mukha kang kumukulo diyan. Kinagabihan, nag-message si Zara. "Bakit parang galit ka kanina?" Wala. Oh, akala ko special ako sa'yo. Napatitig si Ria sa screen. At bago pa siya makasagot, may sumunod na message. "Joke lang. Unless gusto mong totoo." Habang naglalakad pauwi, sabay silang napadaan sa park. Tahimik lang silang dalawa. Hanggang sa biglang sabi ni Zara, "Ria, may aaminin sana ako." Ha? Ano yon? Na, gusto kitang asarin kasi ang cute mo pag naiinis. Natawa si Ria. Akala ko seryoso na. Ngumiti si Zara. Eh di simula ngayon, seryosohin mo na ako. At sa unang pagkakataon, hindi na nakasagot si Ria. Dahil sa loob-loob niya, baka nga unti-unti na niyang siniseryoso si Zara. Pagkatapos ng confession ni Zara, biglang naging tahimik si Ria sa klase. Hindi na siya tumatawa sa mga biro. Hindi na rin siya lumilingon sa seatmate niya. Napansin niyon ni Zara. "Uy Ria, galit ka ba?" Hindi. Eh bakit di mo na ko tinitingnan? Baka kasi kung tumingin ako, hindi na ako makaalis. Napangiti si Zara.
Ay, kinikilig ka rin pala. Hindi, um, focus ako sa quiz. Quiz ba yan o feelings? Nimbitahan si Zara sa birthday party ni Mika. Ria, ikaw na bahala kay Zara ha. Napilitan siyang magyaya. Pero sa party, ibang level ang energy ni Zara sumasayaw. Nagtatawa, friendly sa lahat. Hanggang may lumapit na isa pang babae at sumayaw sa kanya. Tahimik lang si Ria pero halatang naiinis. Lumapit si Mika. Uy, selos ka no? Hindi ah. Eh bakit yung straw ng soft drink mo muntik mo nang maputol? Kinagabihan, medyo lasing si Zara. Lumapit kay Ria at sabing, alam mo, kahit suplada ka, ikaw pa rin gusto ko. Zara, lasing ka na. Hindi, gising na gising ako. At ikaw ang dahilan. Hindi nakasagot si Ria. At bago pa siya makareact, "Good night, crush." Sabay ngiti ni Zara at natulog sa balikat niya. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pero si Ria, hindi na mapakali. Hindi dahil sa alak, kundi sa mga salitang hindi niya malimutan. Lumipas ang mga araw, biglang umiwas si Ria. Hindi na siya sumasabay kumain, hindi rin nakikipag-usap. Hanggang si Zara naman ang nagtanong, "Anong problema?" Wala. Eh bakit iniiwasan mo ko? Baka kasi masyado na kitang gusto. Tahimik. Tumingin lang si Zara, pero bago pa makasagot, tumalikod si Ria. At doon nagsimula ang unang broken trust. Kumalat na naman ang chismis. Zara was seen with another girl. Pagkarinig ni Ria, hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Gusto niyang magalit, pero wala naman silang label. Gusto niyang magselos, pero may karapatan ba siya? Hanggang isang araw, hinarap niya si Zara. Bakit mo kailangang gawing biro lahat? Ria, hindi yun yung iniisip mo. Eh ano nga ba? Kasi ako hindi ko na kayang magpanggap na wala akong nararamdaman. At sa unang pagkakataon, si Zara naman ang natahimik. Ilang araw silang hindi nagkibuan. Tahimik si Ria sa klase, tahimik din si Zara. Maging si Missus Lani ay napansin. Parang may cold war kayo ah. May breakup ba na hindi namin alam? Sabay silang tumingin, sabay iwas. Pero gabi-gabi, parehong hindi makatulog. Parehong may gustong sabihin, pero parehong natatakot. Isang araw may sulat sa locker ni Ria. Walang pangalan, Pero kilala niya agad ang sulat kamay. Dear Ria, hindi ko alam kung saan ako nagkamali, pero alam kong nasaktan kita. Hindi ko ginusto yon. Hindi ko rin kayang mawala ka. Za, nang mabasa ni Ria yon, napangiti siya sa unang pagkakataon matapos ang ilang araw. Pero hindi pa rin siya sigurado kung kaya pa niyang magtiwala. Umuulan ulit. Pareho silang walang payong at parang tadhana talaga. Nagkasabay sila sa ilalim ng bubong ng waiting shed. Tahimik. Parehong nag-aalangan. Hanggang sa magsalita si Zara, "Naalala mo yung unang ulan natin?" "Oo, oh, sabi mo may mga biglaan. Tulad ng pagkakagusto." Ngumiti si Zara. "Hanggang ngayon ganun pa rin ako." At sa pagkakataong yon, si Ria naman ang ngumiti. At ako, ngayon lang ako tumigil sa pagpigil. Sa stage ng school fair, biglang tinawag ni Zara si Ria. "Ria de la Cruz, pwede ka bang umakyat dito?" "Ha? Bakit?" "Para sabihin ko sa lahat na hindi ko na kayang itago." Tahimik ang buong crowd. Hindi ko kailangan ng secret relationship. Hindi ko kailangan ng chismis. Ang gusto ko lang, ikaw. Tumahimik si Ria, pero nang magtama ang tingin nila, ngumiti siya at hinawakan ang kamay ni Zara sa harap ng lahat. At sabay silang natawa habang umiiyak sa kilig ang buong klase. Graduation day. Magkahiwalay na section, magkaibang university na ang pupuntahan. Pero bago matapos ang ceremony, lumapit si Zara. "Ang bilis, no?" "Oo, parang kahapon lang, lagi mo kong inis. Ngayon?" "Ngayon, gusto ko na yung inis na yon," ngumiti si Zara. When our eyes met, I knew I was in trouble. "Same," sagot ni Ria. "Pero masaya akong hindi ko yan tinakasan." At sa gitna ng palakpakan at confetti, nagyakapan silang dalawa, simple, tahimik at totoo. In a world full of whispers, they chose to listen only to each other. Minsan, yung taong akala mong istorbo lang sa araw mo, siya pala yung magpapasaya sa bawat gising mo. At yung tawanan, inisan at tampuhan ninyo, iyon pala ang paraan ng tadhana para ipaalala. Ang pag-ibig, minsan nagsisimula sa simpleng sulyap lang.